dahil nasira na rin naman ng pamilya ko. Mandamay na tayo ng pamilya ng may pamilya. Ano nga lang sira mo buhay? Dahil ako tapat sa bagay kasalanan ko yun. Pero damay-damay dapat tuwil. Hindi lang yung ako ang sira pamilya. Ha? Ano, mga nakabang dyan? Kamusta na kayo? Shoutout nyo naman ako sa mga vlog nyo, ha? <laughs> mga nakaabang dyan. ah Mga nakaabang dyan, naibunyag ko ang kabahuan. Hindi, abang lang kayo. Pagkawi ko na ng Japan. Para safety pa rin tayo. Ano, titirahin na ako Hindi eh, nyo naman alam ng lugar ko, pare. Wala kayong matitirang hawa. Mangakawi ako ng Japan, dago At masisira ko rin ang pamilya nyo. Tulad ng pagkasira sa pamilya ko. Huwag ah? <laughs> ka na magsyabu, ha? Pag, tingnan mo, pag binunyag ko kayo, hindi na kayo makakaganyan. Ano? Kamusta na? Kamusta na, Don? Kamusta na ako? Kamusta na, Surya? Kamusta na, Kata? Kamusta na, Fi? Kamusta na, Yo? Kamusta na, Seta? Kamusta na? Napakarami. Tsaka na natin, ano yun yan, isa-isa yun. Ah, pag nalipad na tayo pare, para hindi lang ako isira pamilya ah, kinakabahan yan. Kinakabahan yan. Instant sira pamilya. ah, yung isa pa naman dun, bagong panganak lang, ano eh, misis niya eh. Naku, magkakapospartrum bigla yun. ah, bigla magkakapospartrum bigla. Wawa naman. Ah, ano? Sira ang pamilya ko paro. Instant ramen ka tama. Eh, meron tayong instant ramen kaso wala tayong lutuan eh. Sira ang pamilya. Oh, press 1. Bulgar na ba natin? Uh, press one na. E bubunyag na natin ang mga baho ng mga yan. Magmula sa sugal lahat. Uh, para yung mga totoong tao hindi kayo na ano ng mga alien na tao. Ah uh, mga alien yan, tol. Ha? Uh, kung sa USA may PDD, dito sa Pinas meron tayong Ding, ding. <laughs>